Nadapos ko sa daan.
Bakit kayo nag-aaway? Bakit? Naaway ka? Bakit? Naaway ka ba?
Sabi ko, bakit nagwawala?
Oh, bakit nagwawala daw?
Aba, nagwawala eh.
Ba't ka daw nagwawala? Bakit? Hmm. Matapang talaga, matapang talaga, oh. Nangaaway talaga. Ala, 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 ala. Ala, binugbog ako. Binugbog ako. Aray, aray, aray. Aray. Aray, oh, naniniba, oh. Ay, ay, nahabol ako, nahabol ako. Ay, binugbog, ito. Ay, binubugbog ako ng bata, oh. Saklolo. Nahabol ako. Ay, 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 <laughs> aray, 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 ay, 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 mga agat. Aray, mga agat, aray, kinurot ako na ba't? Aray. Tapang mga bata, tapang. Aray, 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 aray. Matapang, parang ikaw. Matapang. Palaaway. O, parang ikaw, oh. Ala, ala. Parang, pa, parang ikaw, matapang na palaaway, oh. Ayan, oh. Mana-mana sa'yo. Oy. Oy, nagmana sa'yo, nagmana. Nagmana sa'yo, ah. Ah, ah. Eh, nang-aaway, oh, yung bata, oh. Aray, aray, nahabol ako. Binugbog ako.